Namin kayo sa mundo ng pampalakasan dito lamang sa Sports Now. Ako si Zeus Valdez, abante ang best sa balita, entertainment at sports talk.
Sports Now! Lunes hanggang Biyernes, alas siyete trenta hanggang alas otso trenta ng gabi. Dito sa D W A R fourteen ninety-four, Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kabante, narito na mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Dako na tayo sa ating mga balitaan ngayong hapon. Una sa balita, number coding scheme sinuspinde ng M M D A. Umaabante sa balita si Ryan Reloban. Ryan?
Abante Radyo Live Report.
Ng number coding scheme ngayong araw sa Metro Manila. Ang kanselasyon ay kasunod na rin ng suspensyon ng mga klase at pasok sa mga tanggapan ng gobyerno sa N C R dahil sa nararanasang mga pag-ulan dulot ng hanging habagat simula pa kaninang umaga. Ayon sa ahensya, suspendido ang pagpapatupad ng Expanded Unified Vehicular Volume Reduction Program ngayong araw. Paliwanag naman ng M M D A, layon ng suspension ng number coding scheme na maiwasan ang untoward incidents at masiguro ang kaligtasan ng publiko. Pinapayuhan ng lahat na mag-ingat sa pagmamaneho at sumunod sa batas trapiko upang manatiling ligtas sa kalsada. Ako, si Ryan Reloban ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, final inter-agency meeting para sa twenty twenty-five SONA ni Pangulong Marcos ongoing sa Kamara. Umaabante sa balita si Abante reporter Mavic Trinidad.
Mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan ang naririto ngayon sa Romualdez Hall ng Kamara para sa isinasagawang SONA ng uh, o SONA Final Inter-Agency Meeting. Ang pagpupulong na ito ay may layong maisaayos ang seguridad at magiging takbo ng programa ng SONA ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa Lunes, July twenty-eight. Mga kinatawan mula sa Malacanang, Senado, Kongreso, Department of Finance, Foreign Affairs at ilang kinatawan ng P N P at media ang naririto. Ayon kay House Secretary General Reginald Velasco, kumpleto na ang listahan ng mga bisitang dadalo sa SONA at kasalukuyan na nilang pinapadala ang mga imbitasyon. Puno na halos anya ang mga upuan sa loob ng session hall para sa mga sasaksi sa ikaapat na SONA ng Pangulo. Maliban dito, puno na rin ayon kay Velasco ang inilaan nilang tatlong viewing halls na may capacity na dalawang daan at siyam na po.
Maging ang viewing room seven and eight na may kapasidad na pitumpu ay puno na rin para sa mga darating na bisita. Ang De Venecia Hall na inilaan din para sa viewing room na may walumpung kapasidad ay wala ng bakante para sa mga gusto pang humabol na bisita. Ila-lockdown ang buong building ng House of Representatives simula sa July twenty-four, itong darating na Huwebes hanggang sa July twenty-seven, isang araw bago ang SONA ng Pangulo. Nakalatag na rin ang mga medical teams at ilang P N P security sa loob at labas ng Kamara para sa anumang magiging sitwasyon dito. Ako si Mavic Trinidad ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Sa balitang probinsya naman, mga stranded na individual sa binahang spillway sa Libon, Albay, tinulungan makatawid ng revitalized police. Umaabante sa balita si Abante reporter Rosas Olarte.
Nagpapasalamat ang mga guro, estudyante at residenteng natulungan ng Revitalized Police sa Barangay o R P S P sa Barangay Macabugos, Libon, Albay sa ligtas na pagtawid nila nang biglaang tumaas ang tubig dulot ng malakas na ulan. Nakipagtulungan ng mga pulis sa mga opisyal ng barangay na matiyak ang kaligtasan ng locally stranded individuals ng kasagsagan ng ulan at baha dulot ng masamang panahon. Dahil sa insidente, nasubok raw ang likas na pagkamatulungin at alerto ng kinaukulan sa mga nangangailangan. Gamit ang matibay at mahabang lubid, ligtas na natawid at nakauwi ang mga guro, estudyante at residenteng matawid ang baha habang inaalalayan ng mga pulis at ilang kalalakihang kabataan. Ang ilang bata ay kinarga na lang upang hindi maanod ng tubig. Ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala sa iba pang balita, ibinahagi ng National Grid Corporation of the Philippines o N G C P na walang naapektuhang transmission lines at wala silang na, naantalang operasyon sa kabila ng pagdaan ng bagyong Crising sa bansa at nararanasang masamang panahon. Ayon sa N G C P, normal at stable ang operasyon ng grid sa Luzon, Visayas at Mindanao hanggang alas diyes ng umaga ngayon Lunes. Dagdag pa nito, normal din ang kondisyon ng lahat ng transmission facilities at handa silang i-activate ang twenty-four seven operations nila sakaling magkaproblema sa operasyon ng transmission dahil sa habagat o sama ng panahon. Tiniyak ng N G C P sa publiko ang kahandaan at matatag na operasyon nito. Idagdag pa ang mabilis nilang pagresponde sa mga posibleng maging aberya dahil sa kalamidad. Muli, ito ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Ako si Teresa Tavares ng Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.